Medyo umuulan na naman ho dito.
Tinanong namin ang ilan nating kababayan kung approve ba sa kanila ang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang binigay nilang grado sa presidente, alamin sa Street Hirit Live ni Bam Alegre. Bam!
Maris, good morning. Tapos na ang SONA. Tinanong natin yung ilan natin mga kapuso dito sa kalye kung ano yung grade nga na ibibigay nila. Narito ang report card dito sa Street Hirit.
Ang magtataho na si Teody Galit, sa pangalan lang galit, pero natuwa naman daw siya sa State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon. Kung bibigyan niya ng grado, 1 ang pinakamababa, 10 ang pinakamataas.
10.
10. Marami raw siyang nagustuhan pero sana hindi pangako lang ang mga sinabi niya tungkol sa pagbaba ng presyo ng mga bilihin.
Hindi na ata magbabago, pamahal na pamahal eh.
Perfect 10 din ang grado ng Pangulo mula sa isa pang magtataho na si Roberto Belches. Tumatak daw sa kanya ang binitawang mga salita kaugnay ng flood control projects dahil nasalanta din siya kailan lang.
10. Yung parting baha, yung sinabi niya, kailangan ibigay daw, sabi ng Presidente. Pasalamat din ako kung ibibigay yan para makatulong ng mga mahirap. Gaya sa amin na bahaan din kami.
Nagmarka naman sa guro na si Erlinda Maglende ang mga pangako sa edukasyon ng Pangulo. 7 out of 10 daw ang grado niya sa Pangulo.
Mabigyan ng laptops yung teacher kasi yun yung pangunahing gamit namin sa pagtuturo. Sana na-add to cart na, no? Yung sistema na hindi kami i-rate base dun sa dami ng napasa namin, kung hindi dun sa dami ng may natutunan mula sa amin.
Usaping healthcare naman ang tumatak kay Norberto Glorioso, lalo regular siya nagpupunta sa ospital.
Nag-ano po ko sa ospital ngayon eh. Maganda po yun para po sa tulad namin wala masyadong pambayad.
Hindi naman daw kontento ang magkaibigang si Carlota at Tracy sa napakinggang SONA. Mga supporter daw sila ng Pangulo, pero hanggang ngayon, hinihintay raw nila ang mga pangako niya noong eleksyon.
5. Yung entire speech niya, parang merong parang niyabang lang pero wala talagang solution pang nararamdaman ng mga tao.
Siguro mga ano lang, mga 5. Nakulangan din ako sa aksyon kasi ng gobyerno, lalo na sa flood control, di ba? Para masanay na tayo bilang Pilipino na binabaha, hindi pwede.
Maris, at yan ang Street Hirit ng ilan sa ating mga kapuso mula rito sa Pasay. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Edukasyon pa rin daw ang pinakaprioridad ng Administrasyong Pangulong Bongbong Marcos batay sa kanyang State of the Nation Address kahapon. Binanggit din ng Pangulo sa kanyang SONA ang iba't ibang serbisyong pangkalusugan at planong mas maayos na transportasyon. Darito ang unang balita.
Itinuloy na po natin ang zero balance billing. Wala nang kailangan bayaran ng pasyente basta sa DOH hospital dahil bayad na po ang bill ninyo.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagsabi, dito sa atin, mahal magkasakit. Pero makakaasa pa rin daw ang mga pasyente sa Medical Assistance Program. Kasama na nga ang zero balance billing sa mga ospital na pinatatakbo ng DOH. Ibinida rin ng Pangulo ang pagdami ng bagong urgent care and ambulatory services o BUCAS centers para sa libreng check-up, x-ray, lab tests at iba pa.
At nasisiyahan ako nang makapag-report na sa kauna-unahang pagkakataon, ang bawat bayan po sa Pilipinas ngayon ay may doktor.
Kabilang sa pinalawak na PhilHealth benefits ayon sa Pangulo ang libreng mga sesyon at gamot ng mga nagpapadialysis at 2.1 million pesos na limit para sa kidney transplant. May Cancer Assistance Fund na rin at PhilHealth coverage para sa atake sa puso, open heart surgery at heart valve repair o sa replacement.
Padadaliin pa natin ang proseso ng medical assistance dahil ipapasok na po ito sa ating eGov app.
Ipinagmalaki rin ng Pangulo na sa kanyang administrasyon, halos 1.5 milyong pamilya ang gumanda ang buhay at nakagraduate na mula sa 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program. 600,000 kabahayan daw ang matutulungan sa ikalawang taon ng Walang Gutom Program. Mahigit 3 milyong mag-aaral naman ang nakasama sa feeding program ng DSWD at DepEd sa daycare centers at public schools.
Sa susunod na taon, sa tulong ng karagdagang 1 bilyong pisong pondo, pararamihin pa ng DSWD ang bilang ng mga batang mabibigyan ng masustansyang pagkain. Alam naman natin, basta't may laman ang tiyan, may laman ang isipan.
Ipinunto naman ng Pangulo na sa lahat ng pinahahalagahan ng kanyang administrasyon, nasa rurok pa rin ang edukasyon.
Ngayong taon, sinimulan na natin ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program at pinalalakas din natin ang Early Childhood Care and Development. Naglaan tayo ng 1 bilyon para makapagtayo ng mahigit 300 Barangay Child Development Center at Bulilit Center sa buong bansa.
Pinaspasan na raw ang pagbabakuna sa mga bata at babantayan pati kanilang mental health. Tututukan din ang kalusugan ng mga guro sa bagong lunsad na Yakap Caravan. May libreng check-up at lab tests katulad ng cancer screening para sa kanila, pati na libreng gamot. 22,000 silid-aralan na rin daw ang nabuksan.
Katuwang ng pribadong sektor, sisikapin nating madadagdagan pa ng 40,000 silid-aralan bago matapos itong administrasyon.
Nakahanda na rin daw ang mga high-tech at digital na gamit, smart TV, libreng wifi at libreng load sa Bayanihan SIM card para makasabay ang mga estudyante sa makabagong paraan ng pag-aaral.
Ngayon, nagdaratingan na ang mga laptop na laan para sa bawat guro sa public school. Tiniyak natin na walang anomalya sa pagbili ng mga laptop na ito. Halos 12,000 pampublikong paaralan pa ang walang internet. Kaya sinusiguro ng DICT at ng DepEd na bago matapos ang taong ito, magkakaroon na ng koneksyon ng internet ang lahat ng pampublikong paaralan.
Pinakamahalaga raw sa edukasyon ng mga guro, nadagdagan ang mga nabigyan ng trabaho sa pagbubukas ng 60,000 teaching item. Binawasan din ang mga dokumentong dati ay kailangan atupagin ng mga guro at gagawin ng digital ang mga natitira.
At ngayong school year na ito, makakatanggap na kayo ng kabayaran para sa inyong teaching overload at para sa inyong overtime.
Sa kolehiyo, 260,000 na estudyante raw ang nadagdag sa bilang ng mga libreng pinag-aaral. Maglalaan pa rin daw sa susunod na taon ng 6 na bilyong piso para rito. Sabi ng Pangulo, pangalawa na ang Pilipinas sa buong ASEAN pagdating sa dami ng kabataang pumapasok sa kolehiyo at TechVoc at mas marami na raw ang nakakapagtapos.
Kaya mga magulang, sulitin na ninyo ang mga pagkakataong ito. Dahil hangad natin na sa lalong madaling panahon, ang bawat isang pamilya ay may anak na nakapagtapos ng kolehiyo o sa TESDA.
Sa susunod na taon din tatapusin ang halos 200 planta ayon sa Pangulo bilang solusyon sa problema sa kuryente. Pinulaan din ng Pangulo ang anyay palpak na serbisyo ng mga water district at kanilang joint venture partners.
Marami kaming natatanggap na reklamo na hindi man lang daw umaabot ang tubig sa kanilang mga gripo. Sa lawak ng reklamo, lampas 6 na milyong consumer sa buong bansa ang kasalukuyang naapektuhan.
Titiyakin daw na mapapanagot ang mga nagpabaya. Kaugnay naman sa binanggit ng Pangulo na pagbuhay ng programang Love Bus na dating sumisimbolo ng abot-kayang transportasyon noong dekada 70 at ngayon ay gagawing libreng sakay sa buong bansa. Agarang aksyon ang tugon ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon.
Kanilang buhay.
Kaya sa transportation, yung mga sinabi niya na idadagdag pa nating serbisyo, katulad ng pagbuhay ng Love Bus at gawing libre yon sa buong bansa, hindi lang sa Metro Manila, gagawin na natin yon agad-agaran.
Bago raw matapos ang taon ay mamamasada na sa buong bansa ang mga Love Bus.
Bukod sa libreng Love Bus, isa sa mga direktiba ng Pangulo ay ang agaran at ganap na paggamit ng mga Dalian Train sa susunod na taon na matagal nang hindi napapakinabangan. Sinagot din ng Pangulo ang mga nagtatanong kung nasaan na ang 20 pesos na bigas. Dahil sa ilalaang 113 billion pesos na pondo, palalakasin aniya ang mga programa ng Department of Agriculture para ilunsad na ang 20 pesos kada kilong bigas sa buong bansa.
Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka.
Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa GMA Integrated News.
Nang muling bahain ang maraming lugar sa Metro Manila nung nakaraang linggo, tanong ng marami, nasaan ang flood control projects ng gobyerno? Sa kanyang State of the Nation address kahapon, kinastigo ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga anyay nagsasabwatan para nakawan ang pondo ng bayan. Narito ang aking unang balita. Sa tuwing umuulan, baha lagi ang kasunod, malakas man o hindi ang buhos. Sa paghagupit ng habagat at sunod-sunod na bagyo sa bansa, nalubog na naman ang maraming lugar. Tanong tuloy ng marami, anyari sa flood control projects? Sa kanya ikaapat na State of the Nation address, matapang ang mga binitiwang salita ni Pangulong Bongbong Marcos.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Kinastigo ng Pangulo ang mga anyay nagbulsa ng mga pondong nakalaan para sa mga proyekto.
Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Iniutos ng Pangulo na i-review at i-audit ang mga flood control project na di napakinabangan. Pinagsumite niya ang Department of Public Works and Highways o DPWH ng listahan ng lahat ng flood control projects sa nakalipas na 3 taon at tiniyak na pananagutin ang may sala.
Sa mga susunod na buwan, makakasuhan ang lahat ng mga lalabas na may sala mula sa investigasyon, pati na ang mga kasabwat na kontratista sa buong bansa.
Kailangan malaman ng taong bayan ang buong katotohanan. Kailangan may managot sa naging matinding pinsala at katiwalian.
Pagtitiyak ng DPWH, agarang isusumite at isa sa publiko ang flood control projects. Sa 2025 national budget, ilang flood control projects na isiningit ang vinito o tinanggal ng Pangulo. Sa budget para sa 2026, mas magiging mahigpit daw ang Pangulo.
For the 2026 national budget, I will return any proposed general appropriations bill that is not fully aligned with the National Expenditure Program. And further, I am willing to do this even if we end up with a reenacted budget.
Nauna nang inaprobahan ng Pangulo ang panukalang 6.793 trillion pesos na National Expenditure Program para sa 2026. Pagdating naman sa usapin ng kriminalidad, kahit pa raw sabihing bumaba na ang antas ng krimen sa bansa, ay walang ibang magpapalubag ng pangamba at pagkabahala. Kaya patuloy raw na magbabantay ang pulisya para nararamdaman ito ng taong bayan. Itinaon naman sa SONA ng ilang mga kaanak ng nawawalang sabungero ang kanilang panawagan sa Pangulo.
Nananawagan po kami kay Pangulong BBM na sana malutas na niya itong problema namin sa missing sabungero.
Ang Pangulo, tiniyak na walang sisinuhin sa pagpapanagot sa mga nasa likod ng anyay karumal-dumal na krimen.
Nagtutulungan ang buong pamahalaan para lutasin ang mga kaso ng mga nawawala dahil sa walang pakundangang kagagawan ng mga sindikato sa likod ng madilim na mundo ng mga sabungan. Hahabulin at pananagutin natin ang mga utak at mga sangkot, sibilyan man o opisyal. Kahit malakas, mabigat o mayaman, hindi sila mangingibabaw sa batas. Higit sa lahat, ipararamdam natin sa mga salarin ang bigat ng parusa sa karumal-dumal na krimen ng mga ito.
Patuloy rin daw ang kampanya kontra droga ng Administrasyon Marcos, sabay pagkukumpara pagdating sa mga naaresto at nakukumpiskang droga.
Sa lahat ng mga operasyon na ito, mahigit 153,000 ang naaresto. Sa 3 taon lamang, halos mapantayan na ang kabuuang huli nung nakaraang administrasyon.
Sa kabila ng mga ito, tila nagbabalikan daw ang mga pusher. Kaya patuloy ang ating mga operasyon laban sa mga drug dealer, sila man ay big time o small time.
Binigyan din ng Pangulo sa SONA ang foreign policy ng administrasyon na the Philippines is a friend to all, an enemy to none. Sa kabila nito, iginiit niyang mas paigtingin ang pagprotekta ng Pilipinas sa ating teritoryo sa gitna ng mga banta.
Sa harap ng mga bagong banta sa ating kapayapaan at soberanya, mas maigting ngayon ang ating paghahanda, pagmamatyag at pagtatanggol sa ating sarili. Ganun pa man, tayo pa rin ang nagtitimpi at nananatiling nagpapasensya, lalo na sa pagtanod sa ating buong kapuluan at sa pangangalaga sa ating interes.
Nagpasalamat din ang Pangulo sa mga OFW na dahilan anya kaya naipapamalas ang angking galing, kabutihan at puso ng Pilipino saan mang sulok ng daigdig. Aminado ang Pangulo, bigo at dismayado ang mga mamamayan sa pamahalaan kaya pipilitin daw nilang galingan pa sa huling 3 taon ng administrasyon.
Ang leksyon sa atin ay simple lamang. Kailangan pa natin mas lalong galingan. Kailangan pa natin mas lalong bilisan. Kung datos lang ang pag-uusapan, maganda ang ating ekonomiya, tumaas ang kumpiyansa ng mga negosyante. Bumaba ang inflation, dumami ang trabaho. Ngunit ang lahat ito ay palamuti lamang, walang saysay kung ang ating kababayan naman ay hirap pa rin at nabibigatan sa kanilang buhay. Kaya sa huling 3 taon ng administrasyon, ibubuhos pa natin ang lahat-lahat. Hindi lamang upang mapantayan, kundi mahigitan pa ang pagbibigay ginhawa sa ating mga kababayan.
Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News. Wala nang bagyo pero baha pa rin sa maraming lugar sa Pangasinan at live mula sa Dagupan City. May unang balita si CJ Torida ng GMA Regional TV. CJ.
Ivan, simula kagabi hanggang sa mga oras na ito ay nakararanas ng pabugso-bugsong malakas na pag-ulan ang Dagupan City.
Lubog pa rin sa baha ang dalawang lungsod at 13 bayan sa Pangasinan dahil sa nagdaang sama ng panahon. Kabilang dito ang Dagupan City, Urdaneta City, Lingayen, Mangatarem, Calasiao, Santa Barbara, Aguilar, Bautista, Binmaley, Urbiztondo, Bani, Malasiqui, Agno, Binalonan at San Fabian.
Sa ngayon, naka-red alert status pa rin tayo dahil nga may mga flooded area pa. At the same time, yung sa Western Pangasinan na binayo ng Bagyong Emong.
Sa bahagi ng Malued Road sa Dagupan hanggang binti pa rin ang baha. Pahirapan sa biyahe ang mga sasakyan. Ang ilang residenteng walang masakyan napilitang lumusong sa baha. Binabaha pa rin ang ilang bahay. Kahit baha, may mga nagtitinda pa rin sa talipapa.
Sa bahaging ito ng Herrero Street, nakahilera ang mga tindera. Pinayagan silang pumesto rito para makapagbenta. Galing sila sa binabahang kalsada malapit sa Malimgas Public Market.
Hindi na pupunta doon, dito na lang namamalengke.
Ayon sa PDRRMO, nakaalerto pa rin sila sa tuloy-tuloy na pag-ulan.
Ivan, update lang tayo sa flooded areas sa Pangasinan as of 5 a.m. Mula sa 15 lugar, 14 na lang ang binabaha ngayon ayon sa PDRRMO. Samantala, nandito tayo ngayon sa isang evacuation center sa Dagupan City. Nasa 94 families ang nananatili rito mula sa apat na barangay. Nakatutok naman ang mga otoridad sa sitwasyon ng mga evacuee. Ivan?
Maraming salamat, CJ Torida ng GMA Regional TV.
Mga igan, kung balak niyo mag-ulam ng gulay, dagdagan ng budget dahil mahal pa rin ang ilang gulay sa palengke. Epekto raw ito ng mga nagdaang bagyo. May unang balita si James Agustin.
Celery.
Nananatiling mataas ang presyo ng lahat ng gulay bagyo sa bagsakan nito sa Juliana Market sa Quezon City. Gayunman kung ikukumpara sa presyo nitong weekend, matapos ang pananalasa ng bagyong Dante, mas bumaba na ang mga presyo. Ang karot sa halimbawa ay 140 pesos per kilo mula sa 250 pesos nitong weekend. Malayo yan sa karaniwang bentahan ng carrots na 80 pesos per kilo kapag walang bagyo. Mabibili ang sayote sa 40 pesos per kilo, habang ang patatas ay 80 pesos per kilo. 50 pesos lang ang natapya sa presyo ng lettuce. 250 pesos ang kada kilo ng romaine lettuce, habang 300 pesos ang iceberg lettuce. Ang broccoli na sumipa sa 300 pesos per kilo nitong weekend, 230 pesos na ngayon, halos doble sa normal na presyo na 120 pesos per kilo. 100 pesos per kilo naman ang labanos sa repolyo habang 130 pesos ang pechay bagyo.
Yung kinukunan ng gulay natin, tinamaan talaga sila ng bagyo. Kaya yung mga gulay, naapektuhan talaga. Konti yung na-harvest, tapos yung nadating dito, minsan mas sira na, hindi katulad nung nakaraan na okay siya before bagyo. Matumal. <laughs> Mahal kasi ng gulay, pero bumaba naman kahit konti.
Sa gulay Tagalog, sumipa ang presyo ng siling labuyo sa 300 pesos per kilo mula sa 180 pesos noong nakaraang linggo. Mabibili ang talong at ampalaya sa 120 pesos per kilo. 35 pesos naman ang kada piraso ng upo mula sa 25 pesos noong nakaraang linggo. Sinusubukan pa namin makunan ng komento ang Department of Agriculture. Nauna na nagsabi na sa kabila ng mga nagdaang bagyo, wala raw inaasahang malaking pagtaas sa presyo ng mga bilihin lalo't karamihan sa mga nasalanta, mga katatanim lang. Ito ang unang balita. James Agustin para sa GMA Integrated News.
Showbiz chika tayo mga kapuso, a spooktacular black carpet ang paandar sa premiere night ng P77 sa Quezon City. Early Halloween treat ang hatid ni Barbie Forteza, iba pang cast members at direktor na si Derek Cabrido. Kabilang sa mga nanood at nag-thumbs up sa Kapuso mind-bending horror drama film sina Alden Richards, David Licauco, Bianca Umali, Derrick Monasterio at Elle Villanueva. Present din ang Kapuso award-winning hosts na sina Jessica Soho at Atom Araullo, pati ang ibang ex-PBB collab housemates.
Naroon din si GMA Pictures Executive Vice President and GMA Public Affairs Senior Vice President Nessa Valdelon. At thankful naman si Barbie sa friends and fans na dumayo pa para mapanood ang kanyang pelikula. Bukas ho, mapapanood na sa mga sinehan ng P77.
Abangan! Samantala, atake ang visuals ng Big Four duos ng PBB Celebrity Collab Edition na featured sa isang local lifestyle magazine. Looking classy in their white outfit sina Mika Salamanca at Brett Manalo o Breka, Will Ashley at Ralph De Leon o Rawi, Charlie Fleming at Esnyr o Chares, at sina AZ Martinez at River Joseph o Asver. Ikinwento ng Big Four duos ang kanilang mga pinagdaanan sa loob ng bahay ni Kuya, pati ang naging motivation nila para kayanin ang bawat challenge.
Sa gitna ng pagiging busy sa kanilang commitments, tumulong ang ilang Sparkle housemates sa mga nasalanta ng masamang panahon. Nagpadala ng relief goods si Ashley Ortega at kanyang fans sa mga binaha mula sa kanilang donation drive.
Nice.
Personal namang naghatid ng tulong si Dustin Yu kasama si Bianca De Vera sa mga taga Quezon City. Si AZ namigay ng relief goods sa mga residente sa Rodriguez, Rizal, at kamakailan si Mika at Will nag-volunteer sa Soup Kitchen para sa mga nasalanta ng bagyo at habagat. Naglunsad
Naglunsan.
din si Mika ng donation drive.
Thank you, guys.
Thank you.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.